Umalis ka na!
Mariing utos ni Gwen. Narinig niya ang pagsinghap ni Gian. Inihakbang ang mga paa ngunit agad ding huminto.
I know, sobrang laki ng kasalanan ko sa'yo, Gwen. And I know one sorry is not enough for what I did to you. Kung kinakailangan magpakulong ako, gagawin ko. Mapatawad mo lang ako. Hindi ako susuko, Gwen. Tulad din ng mga panahong hindi mo ako sinukuan. Because of you, I change.
Nang dahil sa narinig ay napatingin siya rito. Kitang-kita niya ang pagpatak ng luha nito. Bahagyang umawang ang kanyang bibig. Totoo ba ito? Si Gian McCollins umiiyak sa kanya? Imposible.
I hope na maalala mo rin ang mga panahon na masaya tayo. The moment that we've shared together. I love you and I miss you. I can't live my life without you, Gwen.
Pino itong ngumiti habang pinupunasan ang luhang naglandas sa magkabilang pisngi. Napahinga siya at mariing napapikit. Hindi siya dapat na magpadala sa mabulaklak na salita nito. Hindi na siya ang dating Gwen na ginagawang punching bag ng asawa. Ang naalala ko,
Noong mga panahong sinasaktan at pinapahirapan mo ko. Gusto ko magmakaawa sa'yo. Gusto ko sabihin na tama na dahil ang sakit-sakit na. Pero letse, hindi ko magawa. Hinayaan ko lang na saktan mo ko. At ngayon, you're standing in front of me, begging and crying. Sinasabing mahal mo ako at hindi kayang mawala sa buhay mo. <laughs> Nakakaputa, hindi ba? Saan ka nakakakita matapos kang saktan, mamahalin ka rin pala? Ano yun? Minamahal habang sinasaktan? Peste ka, Gian!
Full story is available on Goodnovel.